Nakikita mo ba itong hawak natin na ten peso coin na may taong two thousand six? Alam mo ba na ito ay gawa sa bimetallic materials like aluminum bronze at copper nickel? Kaya ito ay hindi namamagnet at may timbang na eight point seven grams. Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng one hundred ten pesos para sa uncirculated coin condition. At ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa lamang ng kabuuang bilang na thirty-two percent para sa baryang ito. Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po. Nakikita mo ba itong hawak natin na ten peso coin na may taong two thousand six? Alam mo ba na ito ay gawa sa bimetallic materials like aluminum bronze at copper nickel? Kaya ito ay hindi namamagnet at may timbang na eight point seven grams. Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng one hundred ten pesos para sa uncirculated coin condition. At ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa lamang ng kabuuang bilang na thirty-two percent para sa baryang ito. Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po. Nakikita mo ba itong hawak natin na ten peso coin na may taong two thousand six? Alam mo ba na ito ay gawa sa bimetallic materials like aluminum bronze at copper nickel? Kaya ito ay hindi namamagnet at may timbang na eight point seven grams. Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng one hundred ten pesos para sa uncirculated coin condition. At ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa lamang ng kabuuang bilang na thirty-two percent para sa baryang ito. Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po.